Malaki, ito.
Korean.
Maganda tama yung gamit mo.
Huwag lang anuhin ng ano, sinabi ko sa iyo.
Magtatagal yan.
Tulwar.
Kahit anong non-stick po talaga, pag uh, ginamitan mo, magagasgas.
Sukli mo, darling.
Pag naggasgas po, siyempre mag-ano na foam lang. Wala.
Huwag mo lang dapat ano. Kaya binidyo ko lang kuya ha, para ano, ma kaya makita to na ibang mga ano natin.
Oo, para magdala kayo customer kasi sa isang buwan marami kaming...
Mm.
Bumili kayo dito, mas mura, may discount pa, may libre pa isa daw.
Maraming maraming bago ho.
<laughs> Huwag naman!
Ay, mga kutsara din eh. Oh.
Mga <laughs> Palibre ko yan ng ice, ice candy.
May palibre daw dito, isa, sa kawali.
Ano ba yung mga tinda niyo na?
Kaya mag-grocery, kuya.
Ano, mga
Kuya, vlogger po ba kayo?
Ah, may mga pansit canton kami, may mga
Opo.
Saan po?
kape, may mga sabon, may mga downy.
Yan lang po sa hain.
Ha?
Sa hain lang po, ano lang.
Mas mura pa sa ano.
Yan lang po sa hain.
Sa Kaen?
Opo.
Mababa sa grocery.
Sikat po ba kayong vlogger?
Ay, pagkas palit sa grocery.
Di pa naman po.
Di ba?
<laughs>
Nagpapasikat ka na po?
Mga
Hmm.
Pasimula pa lang po ate.
Karton lang.
Meron pa akong ipa-vlog sa'yo eh.
mga pansit canton, sampalok, sabon, shampoo.
Ay, meron po pala din dyan mga ano po ano.
Meron pa kami, oo.
Yung aming siomai rice.
Mga shampoo.
Ah, sige po.
Ano ba sukli ko, ate?
O dito idol, mga mura lang po ibilihin.
Kano po babayad?
Wala ate.
Eh.
Ay, tama pala.
Ano, three hundred na to?
three hundred lang ba?
Oo.
Sa Sunday po, meron kami ano dito sa uh, plaza.
Ano three hundred? Dalawang, dalawang da.
Ah, meron po kayong tiyanggi po?
Intertown.
Bibigyan pa kita ng
Hmm.
Basketball.
Ah, basketball po.
Si ate yung mga si Beverly dito. Si Beverly, kilala niyo?
taga saan?
Taga lang lang.
Ewan ko kung nakabili na yun dito eh.
Hindi, may tindahan kasi dito dati.
Ah, Beverly, ano apelyido?
Beverly.
Ay, hindi ko.
Nagmamanicurista.
Ay, hindi ko na ano. Tagalangda ba kayo?
Taga San Roque, sa lang lang.
Mm.
Wala, wala bang, ate, wala bang ano dyan, ano?
Pamura lang po ang mga ano dito, ah, mga mga kawali.
Ha?
Walang daan.
Daan?
Ala, ano ba?
Gina, ginagawa pala eh.
Ala, yung ginagawa pa.
Iikot kayo doon.
Yung ganyan, mga
Mag-hi mag-highway kuya, no?
Hindi namin,
Ay, wala rin daan doon, ginagawa to.
single lang.
hindi namin mapunta sa T B, eh, Tinini.
Ikot lang kayo.
Ikot na lang tayo.
Ah,
Oo.
Pilihan na ng bata.
ah, ah.
Okay ka na?
Wala bang, wala bang palibre dyan?
Hindi. Ay, send it na.
Ay, kahit ang sa mangkok na maliit lang.
Ay, ay, ay.
<laughs>
Ang puhunan niya na yun. Tatlo lang yung piraso niya, three hundred.
O yun, sa ate, alam mo, wala na.
Alam mo, maraming bumili ng
Wala maka, wala maka, wala makalibre-libre.
Darling, mayroong bumili dito halagang isang bili lang niya, ten mil.
Oh.
Wala mang pakialam Ha?
Ah, binib- binibenta rin po niya, ano?
Oo, wala kami kasi dagdag din doon sa mga Japanese, Japanese.
Binibenta rin po niya, ano? Mm.
Kahit mga ganito lang mamaliit eh.
Kahit isang kutsara, wala talaga kaming dagdag sa totoo lang.
Oo. Yan si ating po may-ari
Oo.
Kami ara, nagpapalibre ng ice candy.
nitong store.
Hindi ako may-ari yung anak ko.
Saka ano, saka yung ano, yung
<laughs> Hello.
Yan si ate, ayan.
ano tawag, kawali.
Shout out kay ate, oh.
Bili kayo uli, baka sakaling ano, isang kutsara.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Kahit kayo na, bibigyan mo na ako, ikaw naman.
Hindi. Hindi. Eh, kasi ano, yung sabi nga ng may-ari, kung tatlo daw bibilin, anuhan mo na ng, ay, ay anuhan mo nanay ng ah, dalawa, hindi tatlo.
Pero, ay, ay dalawa na nga ito eh, oh.
Tatlong kawali po ba?
Oo, tatlong kawali. Bigyan mo raw sa kahit isang baso, gano'n.
Bigyan mo ako ng isang pan. Isang,
Kunti lang.
kaya din ni ate, isang,
Ah, ano naman pala yon.
Susunod na lang sa'yo ng ano.
isang, ba, isang baso.
Susunod na lang bili.
Na, nataipan ko lang. Matagal ko na hinahanap ng ganun eh.
Oo.
Naka, nakabili kasi ako Shopee, based ng Shopee, gas-gas kagad ng utak ko.
Oo. Lahat naman nagrereklamo sa Shopee. Ito hindi naman talaga ano.